Mga pulis naman ang biktima ng pananakot sa Pandacan, Maynila. Yan ay matapos hagisan ng granada ang kanilang headquarters. Sapul pa sa CCTV ang mga suspect. Umaaksyon si Bev Verdera.
Nabulabog ang Manila Police Station 10 sa Pandacan kagabi. Isang granada kasi ang binato malapit sa istasyon. Nakarinig daw ng lagabog ang mga pulis sa loob ng mobile na nakaparada sa harapan ng istasyon mag-aalas 9:30 kagabi.
Dalawang nakamotor magkaangkas. Yung kasama niya naghagis ng granada doon, lumapag doon sa ating mobile patrol car. Naghagis lang sila ng bato. Yun pala, nung ma-check natin, granada pala na hindi pumutok.
Dumiretso raw ang tatlong lalaki na sakay ng motor sa isang one-way na kalsada. Kita pa sa CCTV na hindi nagmadaling umalis sa mga sospek matapos maghagis ng granada. Nakuha pa nilang tumigil sa kalsada at nagbaba ng isang kasama nito. Dumiretso ang dalawa sa mga sospek palabas ng Pandacan pati na ang binaba nitong kasama. Pero matapos ang ilang sandali, bumalik ang binabang sakay ng motor sa naturang kalsada at bumili pa sa tindahan. Posible raw na ang mga sospek ay isa sa mga sindikatong nasagasaan ng pulisya sa kanilang mga operasyon gaya ng lambat sibat.
Naniniwala ako na konektado ito dun sa mga series of anti-criminality campaign ng ginagawa natin ng buong PNP, yung ating Lambat Sibat operation campaign. So, I think isa itong sindikato na ito na nasagasaan natin during yung mga activities natin.
Patuloy pa ang imbestigasyon sa insidente at sa paghahanap sa mga sospek habang pinaiigting ang seguridad sa lugar. Umaaksyon, Bev Verdera, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.